Hello guys! Ang topic naman natin today is kung paano kapag umatras si seller or si buyer sa kasunduan regarding sa bilihan ng lupa in installment or down payment basis. So bago tayo mag-umpisa guys, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Kung may mga katanungan or clarification din kayo, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin naming sagutin ang bawat tanong. So paano nga ba kung umatras si seller or di kaya naman ay si buyer sa kasunduan regarding sa bilihan ng lupa? Allowed po ba silang i-cancel na lang or mag-back out sa kanilang kasunduan? At ano ang mga legal consequence, particular na sa aspeto ng refund? So it depends po actually if may nakasulat sa kontrata regarding sa cancellation ng sale or wala. I-check po muna ninyo ang mga terms and conditions na nakalagay sa inyong kontrata. Example, sa deed of conditional sale or sa contract to sell na pinagawa. So if may nakasulat doon na kapag nag-back out si seller, i-refund ng buo yung mga na-down na niya, then dapat i-refund ang buo ng seller as per contract. If nakalagay naman na walang refund at forfeited lahat ng binayad, then walang refund na mangyayari. So always nakadepende po palagi sa mga terms and conditions na nakalagay sa kontrata ninyo. What if silent or walang nakalagay na provision sa kontrata regarding sa cancellation or pag-atras sa sale? Entitled ba sa refund si buyer kapag umatras ito? So if silent po ang kontrata ninyo at walang nakasulat regarding sa pag-back out or pag-atras or pag-cancel ng sale, then yung Maceda Law po yung mag-a-apply. Under sa Maceda Law, kapag hindi na nakakabayad si buyer ng installment at kinancel yung sale, entitled lamang ito sa refund kapag two years mahigit na itong nagbabayad ng down payment or installment kay seller. At take note, fifty percent lamang ng total na naibayad yung pwede niyang makuha sa seller as refund. Pero kapag less than two years pa lang si buyer na nagbabayad ng installment kay seller, under Maceda Law po, hindi na po ito entitled to any refund. In short, kapag less than two years pa lang nagda-down or nagbabayad ng installment si buyer, hindi niya na makukuha kay seller yung mga naibayad niyang installment or down payment. Paano kapag si seller ang gustong umatras? Allowed ba ito na ibalik na lang sa kanyang buyer yung mga binayad na sa kanya? So again po, nakadepende po ito ulit sa terms and conditions ng kontrata. So kapag silent or wala namang nakasulat regarding sa pag-atras or pag-cancel, then generally, allowed lamang si seller na i-cancel yung sale or umatras sa sale if may mga paglabag na si buyer sa mga terms and conditions na nakalagay sa kontrata.
Pero if wala namang paglabag, nagbabayad naman in due time si buyer, then hindi basta-basta mapapakancel ni seller yung sale without the consent ng buyer. Otherwise, magiging liable na si seller for breach of contract at even estafa in case binenta niya sa iba yung property habang existing yung kontrata niya sa first buyer. So allowed si buyer na hindi tanggapin if gusto talaga niyang i-push through ang sale at wala naman siyang paglabag na ginawa sa mga terms and conditions ng kontrata. So kapag ayaw na talaga tanggapin ni seller yung bayad ni seller, gusto na nitong umatras, pati yung mga na down na ni buyer ay gusto na ring ibalik, then yung remedy ni buyer is already to file a case in court for breach of contract. So kapag may balak po kayong magbenta or bumili ng lupa later on in installment or down payment basis, make sure po na ipastate mismo sa abogado yung mga magiging penalties and consequences kapag nag-back out either si seller or si buyer to save time and resources po in bringing the matter in court for intervention in case of disagreement. At dito po nagtatapos ang ating discussion. Sana po ay may natutunan kayo. Maraming salamat po sa pakikinig at kung maaari din po ay mag-subscribe kayo sa aming channel. Para sa mga ibang katanungan or mga clarification, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin po naming sagutin ang bawat tanong. Hanggang sa muli!